Hello guys! So for today's video mga kabags ay meron tayong pasyente na pinasok daw ng tubig. So dahil summer ngayon, so yung swimming, kaya kadalasan ng ating mga relo ay di naiingatan kaya nababasa. Bubuksan natin mga kabags. So yung makina mga kabags ay twenty thirty. So pag ganitong uh, kaso mga kabags, hindi naman total ito pinasok ng tubig, kundi nag-moist lang siya dahil mainit dito sa Pilipinas, tapos biglang uh, ilulublob sa tubig. So yan, nakita nyo. Ano guys, oh. Diba? Ang gagawin dyan mga kabags ay pupunasan lang natin ng tissue. Pagkatapos niyan, okay na. Pwede rin i-blower nyo kung may blower kayo. Tapos syempre, huwag natin kakalimutan lagyan ng silicone.
Kadalasan pinapasok ng mga kabags ay dito sa pihitan, dito sa crown. Kaya dito tayo maglalagay ng silicone. Silicone grease. Siyempre yung gasket niya lalagyan din natin ng silicone grease dito. Kasi possible din na pumasok yung tubig dyan. Yan lang guys ha, ipitin ko lang. Oh my God. So guys, okay na. Oras na ba?
Oras guys ay one oh nine. Tabingi. So yun guys, thank you for watching. Hanggang dito na lang yung atin na update update sa paggagawa ng relo. So paano guys? Bye bye. Yan, tanggalin natin. So ito yun siya. So meron pa ko dito isang gagawin, no? Circuit block naman yung problema niyan. So naka-order ako sa Shopee mga kabags, so, yung hand remover. Oh. Kaso makapal to. Makapal. Kung gagamitin mo to pang hand remover mga kabags, ihahasa mo pa to ng panipis kaunti. Yan, masyado makapal siya.
Bye bye guys. So pagsara ko nga pala guys, ginamitan ko siya ng pressing tools kasi hindi kaya ng grip ng aking kamay. Pero may mga relo naman na ma malambot lang siya i ano, ipitin ng kamay. Tapos yung pang uh, bukas ko naman guys, pansikwat ko ay knife lang. So mag-prepare lang kayo ng kutsilyo manipis. Tapos may slot yan dyan mga kabag sa back case. Yan. Dito na side, makikita niyo yan. Gagamitan nyo lang siya ng eye loupe, lalo na pag medyo malabo na yung mata nyo mga kabags. So yun guys, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa inyong uh, panonood. Bye bye.